Marketing, tatak magaling. Bueno, ang atong uh, sutampo karon itong hatagan og pagdagan, no? Uh, pinadaki ni usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tikboy. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Tikboy.
Kini akong problema bahin ni sa akong inahan nga muray babag sa akong kalipay taon ba. Kung ngano na problema ko ani no. Yan niyo na ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Aduna ko'y kasakit. Kasi <laughs> Ay, nay, nay, nay.
Oy! Oy! Oy!
Nice that yun, nay. <laughs>
Kanang imong gikanta-kanta diha, imo pa nang gipangitag uyab, no?
Ah, bidanan na siya sa pagdali ko taon niya, nay.
Way sigurong naminyo ka na unta do.
Ha, sige tag practically para parang harana, para makauyab ta. Di man bitaw na lumbag kami yun. Unsa ka?
Oh, di bitaw na lomba. Pero biyaay ni, biyaay ha.
Ah, biyay di ay.
Mabiyaan gani kastrenlo, basig mo ingon na lang kag dasmag bisag kinsa.
Ah, grabe. Huh? Imo na eh.
Ah, grabe bitaw. Gusto kang mabiyaan kastren. Ha? Basig magpambot na lang niya ka, ha? Basig nagtuo kang ang tao makat magkatiguang, magkagwapo, di ba ya daw?
Ah, nang lag, nay, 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 lagring. Hindi man taon ko babae na uy nga kinahanglan magminyo. Di laki man ko. Bisag tiguang ba ko, minyo ra gyapon ko.
Maminyo lagi, pero pinilian na lang imo.
Ay, sos, di pa na mahurot nga babae sa kalibutan eh.
Ay, ingna lang, ingna lang. Mamatay gani ko niya, di pa ka maminyo. Ana na gyud ka makaingon nga kinahanglan gyud ay.
Huh? Sa doy, pabot lang ko tayo. Wa pa abot ang babae nga gihatag oh, tadhana na ko nga babae.
Tadhana si mong tungol. Maghuwat ka nga ang babae mo mo duol nimo. Ano kasi ni swerte?
Hindi mo sa
Pangita dito, di kay maghuwat ka. Kahanggaw bis naong nimo. Way mo ari oy, aron magmi makigminyo nimo.
Ah, nanay sa doy.
Maayo.
Ah, oo, oh, oh.
Oh.
Tapi gibian ni sato lagi. Be.
Nya, makigminyo na nimo. Nga magkuha ra man sa lamaw.
Ah, okay, kinsa karon?
Si Burik dat bitaw ron. Sige, minyuin na. Aron kun mag-away mo, lumsan ka sa lamaw.
Ah, bungot sige pagkakidot pe.
Nang, wa na'y lamaw diyan sa inyong sod, Nang?
Wa na day.
Ah, basig naa pa, Nang.
Wa na lagi day. Ako nang gihuwa das lamawan.
Aw, pero Nang, basig naa pa gyud.
Oo, oo, oh, tanaw mo kadako di kay. So tuon mo na ako lamang ko.
Aw, hala uy, gwapo unta pero istrikto. Ari na ko nang lagring uy.
Ah, sige day.
Hmm.
Hoy, kau ba?
Unsa ba nay? Ano ba nay?
Samot na di ko ka maminyo ng kalakihan imong tikbuya ka.
Ano ba nay?
Hmm? May na lang tatos tikay. Kay kugihan, buutan pa, nanimaho lang lamaw.
Kamulay magminyo atong lamaw nay.
Kung ganong ako man.
Dili man kahil, di man ko hilig og lamaw.
Ilam di ay, gahalhal ka lang. Pwe! Siyo, siyo. Tagay ra ko usa ka botilyang berbe.
Ah, Lucy, oh! Lucy ko taon yan ang lagring ba ya? Milagro ko ng imong, milagro mang mag-inom nang. Ah, nasab tingali kay problema. No, kay mo inom ka man.
Ay, da. Naglagot ko anig akong anak. Gadako lang lawas, way buot.
Ano man? Unsa may nahimong sa sa imong anak nang?
Ambot aning bata, ah. Kanusa pa ka ni magminyo ning kadahang dako?
Ay, i-wait lang. Wata lang. Basta may plano nga magminyo di ay.
O kanusa man di ay ang gusto, kanang matiguang na siya. Ha, kinsa pa may makigminyo niya matiguang na ng kanahang dako.
Ay, kaguol naman ni mo anak nang. Ah, ano mo ko? Naaman ko!
Hello, ay, Lucio.
Pila na iyang edad nang?
Na, hapit na tao na malapas kalendaryo.
Aw, ug sa kalendaryo lang. Aw, naku magpuruhan nga maminyo, oy. Ang kuya, wala pa sa nas numero sa bingo.
Grabe naman sa kang bayuta ka, oy.
Ay, nganong mag-uol man ka? Nga wa man gani ko mag-uol dere. Nga nang waiting na ko sa kalendaryo.
Ha? Aw, u u sab di ay ka maminyo, kuan, Lucio.
Wa pa, oy.
Uy, ngano wa pa man sa ka magminyo taon?
Ay, naghulat ko, og parinder. What kong parinder?
Uy, nakaari na di ay imong pariner.
Nakaarino, oy.
Unya ngano wa pa man mo magminyo pag-ari?
Da, na-deport.
Ha, ngano man?
Nasakpan man.
Uy, unsa man day to siya, drug lord?
Dili, oy.
Unsa di ay, sa isa ato niyang nadakpan man?
Ay, nadakpan nga nag-jaywalking.
Unsa?
Mao tong gideport, pero ingon man to siya nga mobalik siya. Ug sa iya kuno pagbalik, magpakasal ako no me.
Unya?
<laughs> Wa pa man mobalik.
Ngano man?
Nadakpan na sad sa didto.
Uy, unsa may sa niya dito, drugs, drugs na sad.
Dili, oy.
Unsa lagi iyang nadakpan, nganong nadakpan man?
Ay, jaywalking gihapon.
Unsa ko nang tawahan na? Di siya kakita sa karatula nga jaywalking. Unsan siya buta?
Ay, dili, oy. Danghag lang gyud.
Ay pagkakidot go. Oh, mayo kay wa ka mulakaw ron, Tikboy.
Ah, <clears throat> okay. Okay ra nay, ano man din nay?
May nakita na kong babae nga angay nimong minyuan.
Unsa na?
Si Lucy.
Si Lucy! Unsa?
Recorded by Splander Gaming.
Biduang dyan eh, bida.
Unsay binuang? Hanggaw man ka ka. Wa ko magbinuang. Unsa wa ka kailang Lucy kanang tindiras tindahan sa eskina?
Kay, kaila kay ko anak, bida kang tuwa, classmate man na elementarya.
Oh, kailan man ka di ay ka. Kana na lang.
Kasi ka na lang, nay.
Kana na lang minyo eh. Pangunya pinagmayo kay wa na mo balik ang foreigner ana.
Ang Ginoo ko.
Mm, ngano di man ka?
Ko anay, kanang, kanang gislusi nga, mas tako pa itlog na ko.
Ngano na iba man ka?
Ang ang classmate man may gikas grade three hantod grade six. Bisag unsaon taon nag diktuki niya ang naong oy bida mababae may itsura. Di gyud ma hitsura babae kay bisag unsaon. Murag si katong kuan ba si ah uh, basta ba di lang ko misulti na eh.
Kinsa?
Pero hindi ko malimot na eh nga. May um, may suntang taon gihapon na siyang habol.
Huh? Ah, ang katikboy. Mamili man kaganggawa ka eh.
Nay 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 ay lang ko kung apurahan ng minyo-minyo na unsa ba taon ka oy. Una sa tanan wa ko'y tinigom taon para pagminyo nako.
Nganong mag-ool man ka, nga naamantay negosyo, tulogo na kabuok branches nato.
Ay, sabay, ay, naunsa taon ka na yung panghambo ka nimo negosyo. Tuo ka, Francis. Kanang negosyo nimo, quick, quick.
Kaya naman, nakaminos ka ana do? Ha? Usa sa Fuente, usa sa Colon, nya na diri sa ato.
Oo, nya, nya, unsa ba ako pakaon sa mga taong tambong sa kasal? Pros, quick, quick. Oh, bida sa nimo, makakatingog na.
Hey. Hanggaw gyud ka oy, hanggaw gyud ka.
Unsa may dalian taon na nanay, oy, nga, duha ra magyud kipaingnan sa tao. O di ba minyo, aw ulit tao gyapon, biyudo.
O kana, mao na diha. Unya dili ka maminyo, ulitaw ka lang gyapon. Ha? Itara ba yang duha? Kung mamatay na ko, magunsa malang ka.
Ay, sos, sa taon, simbako lang na niyo. Nga ano mo taong mag-gool, makala, kamatay lang diya simbako.
Unsa?
Mao na diha. Ay, lagi kablakan ako, buhi ra lagi ko.
Oo, mabuhi si mong mata. Unsaon man kuno nimo pagkabuhi, be?
Aw, anak na diha, magamit ang imong negosyo na ito, mo gid ang branches nimo diha, bida.
Ikaw ba? Nakaminos kag maayo ng akong negosyo. Ha? Naibaw ka ba kung wa pa na hagbay ratang nangapas mo?
Og di ta mga on, pas mo gyud ta.
Unsa, unsa?
Nga tabla tang duha.
Aw, mao ba? Nala, sige. Ipasira ko ng atong negosyo, ha? Ipasira ko na. Tanaw tag di ka ba mapasmo og way kaong-taong hanggawa ka?
Ay so, so kung pas mo ko, pas mo sa kanay.
Ha?
Oh.
Nganong maapil man ko?
Imo kang ipasira nga tong negosyo. So, wala di kaon kaon na ni ha? Wa sa kay kaon. So, kitang duha ang pas mo.
Ahak man ka ni. Madamay man sa di ay ko ani buang nga ka.
Mao na diha nay. Wait lang, just take time lang ba? Wait lang while waiting.
Wait a while waiting.
Oh, ano lang.
Hilam di ay!
Mm. Nanay sad, oy, ang ako ba nga?
Shut up!
Abungot sa ito'y. Suko man di ay pagkakidon.
Purado kay akong nanay maminyo nako. Murag siyan mahinoy na balakay noon. Unya, wa ko kay bao nga doon na di say plano nga wa na ako may bao eh.
Oh, ah, di anang inyong order noy punso. Oh, anong kabutil ng beer nga gamay?
Ah, salamat, Lucio.
Unsa pa'y ordero ninyo ng lagring?
Ah, nakay bakanting papel diha siyo.
Nga aman, unsa mapapili na?
Kanang kasuwatan ba?
Maghimo kag love letter?
Oh, dili, dili.
Unsa man din imong papel?
Suwatan sa mong order.
Ha?
Ilista lang na ha. At least na pamandi ay kay papel diha nga kasuwatan. Ha, kalistahan, lista lang diha ha.
Oh, doon pa. <laughs> Pagkakido, yun mo ng lagring, oy.
Eh, bangon na nga nimo, Mare.
Ay, ako lang sa utangon, pre. Ay, kapala ka, bayran man kay hapon na.
Hmm, mura mo may close mouth ng naong nimo, Lucio.
Ay, sos, daan man na.
Hmm?
Bisag di parta mangutang, daan gyud nang nagkulis maot ng naong adto.
<laughs> Ah, kis mo, Mare. Usa man gyud problema nimo, ha, Mare? Ha, nga hagad ka man og inom?
Ah, bim inom sa ko, pre. Ah. Ay, kini manggong akong anak, pre ba. Pastilan. Pagkawagay ayo tawhana. Gusto tingali ng matiguang ulit tao.
Ah, mao gyud na iyang kaplaran, Mare. Dawaton na lang nimo.
Nay, di manggod, pre. Kung gustuhon, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ang pangutana nga anong di manggod gustuhon.
Gustuhon nga unsa, Mare?
Nga magminyo. Gusto naman kong makakita sa kong apo, pre, sa di pa ko mamatay. Tiguang na bayata, hapit na ta mga matay.
<laughs> Ay, lag pangambong diha, Mare. Kamatay lagi mo diha, Mare. <laughs> Mangambong ka, hoy.
Ay, <laughs> sorry, sorry.
Kung ingon, <laughs> kung ingon gani na, Mare, nga way gusto nga magminyo ang imong anak. Basig ko, an, uh, basig bayot na anak mo, Mare.
Basig unsa, pre? Unsa?
Recorded by Splander Gaming.
Unsay bayot good, pre?
Usa man gud na sa inong daan ba nga ang lalaki kung dili gani magminyo, kana bayot.
Pero wa may kaliwat na mong bayot, pre, oy.
Mao ba?
Oh. Oh. Imom kong kitan-aw, pre, nagduda ka na ako, pre.
Huh? Ako lang giklaro, Mare ba?
Ay, di taong ko bayot, pre. Oy, naunsa ba ya? Makaanak ka kog bayot pa ko.
Ah, ah, kung mao na, ah, mas bayo.
Pero ang pangutana lagi nga, ano nga paman ni magminyo ning kanahan akong anak. Mauna.
Nya, nya, nya. Sa may gusto uh, para magminyo na na imong anak, sa may gusto.
Ay, mangutana pa man ka. Oy, nga mo mong yun ay akong problema.
Pwes, gamitan ning formula nga ako ihatag nimo, Mare.
Ha? Formula? Unsa man na, pre?
Paminaw, Mare, ha? Ingon na niyang buhata.
Ah, sons na na iyo pa muli taon. Siguro man tingalig iya. Bida. Bida, saan siya kaon ka? Ah, kabili lang ko sa sardinas, oy. Kaon siguro to siya. Kaon gutom kayo. Yang human ako kaon, tulang ko. Dugay tingali to sa nanay. Oh, mm, mm. Sumura siya. Nagtuwag sa nanay taon. Ay, kanahan. Katupong maayo na. Ako ko bantay na uli sa nanay. Ako sisihog na uli, babi. Mm, bangon ko. Oh. Uy, saan ni? Kisabita pa na ko. Oh!
Mm.
Diyos ko. Ubay! Naku! Uy, sino? Kano ko taon? Pita!
Oy! Tikboy, bangon na diha do. Nakapalit na... Uh, sus Marisep! Tinuod huh? Tikboy!
Ah, ah, nay!
Uy, mauna na babayhan ang imong pangasaonon.
Ah, dili taon na yun. Kung kaila taon na ni.
Darling, nagmata na di ka.
Oh, dili. Oh, ay, ikaw na!
Oo,
Ay, ikaw gyud Tikboy. Huh? Dili-dili ba kang tikay, pero imo na na ng jerjer.
Ay, wala na yun, wala!
Ay, wala ko sa'y wala. Nagduog mo nga pulos mo hubo, oo, oo. Nya mo ingon ka nga wa mo magjerjer. Gaon sa raman di ay mo, nangaligo lang mo diha. Kanggaw bisnaong mo.
Ah, bida, dili na yun. Wa ko'y kalib... Sit up ni day, porbida sit up.
Unsay sit up?
Ah, prim, prim up, prim up ni day.
Ah, hilom daw, oy, Tikboy, oy. Bisan unsa pa ng up-up diha, maebidensya na.
Ah, up, up.
O kada nakita na gyud nako ang sa akong mga mata. May kikaduog ang usa ka babae ug kana way lain si Tikay.
Ah, ah, tik.
bitaw, ako bitaw.
Oh, busa, kinahanglan manubag ka sa imong gibuhat niya.
Oh, Ginoo.
Tubagon nimo ang gibuhat mong Tikay.
Ay, ikaw lagi na! Pero, nay.
Pero wala pero pero ha. Kung hindi aka na.
Oh.
Kinahanglan nga imo nang tubagon ang nahitabo niya. Pakaslan nimo siya kay kung dili mapriso ka.
Oh, nay!
Pakasli siya. Og himuha siyang asawa nimo si Tikay.
Ako na.
Hilom niya! Mao ni akong problema. Murag ako, may nagi-corner ni sa babae taon pinaagis kong nanay. Murag balik kay ba? Nasakpan mi niya nga nagduog mi niya. Wa niya mi mga sinina. Pidaw, wala ba yung taon ko'y kalibutan nga sa pagbata na ko, nakaduog na dahil may atong tikay di ay. Nga kami duha, way mga sinina. Bida, makatarunganon ka ni bam, uh, Ate Pres, be. Nga klaro mag yung sit up ni, ha? Murag i-frame up yung ko taon na ni ba? Unsay buhaton ako ani? Ah, ako man hinuoy ikihan mi noon nga ug di kong pakasal tikay purbida. Wala ba yung taon kay gusto ni Biana? Kay ba kay lamaw? Unsa man? Unsa may ako buhaton ani? Pali tabagi ko niyo Ate Pres be. Masawa ko aning lamaw, ha? Bam, kung kamoy pasultihon niya, Tikboy.
Everyday Kusik Beauty Soap. Thank you.
Ate Pres, good morning.
Okay, ang sender na ito karong adlaw, Goliath.
Oy, naari tayo mga silingan sa nato, mga uh, kauban nato sa buhat, Ate Pres.
Oo. Atong bisita taga Davao.
Oh. Taga Davao. Siguro kailan ni sila ni uh, Sir Fermin Collantes Gomez. Kailan siguro mo dito. Ha?
Ah, kailan sila?
O ni Bay Fermin. Kay naam ni sila. Ni, sorry lang yun.
Davao ba? Si Fermin? Di ba?
Nasa Digos. Oh, nasa Digos si Bay Fermin.
Ah, di ay.
Siya gabanit dito sa Max F M. Oh, ato lang ning i-mention natin, Pres. Kay ato ara man sa ning kauban nga mga taga-radyo. Max, eh, Max May Fernandez. Asa man na ni?
Ah, si si J C, muna ako yung kuan <laughs> kanang ah, friend gyud ako ni sa F B.
Hi, Inday. Mao din ni. Nya, um, suod na to. Ah, di ay ba? Nya si Max Mira Telio.
So, oo.
Hi, hi May. Ah, Mira Telio niya si Bay Arnel Palada. Max Arnel Palada niya dire niya si ah Amor R.
Ah, hi Arnel. Mm.
Rustico.
Rosico?
Rusico. Ah, Rusico.
Mm.
Ah, Max F M gyapon ni sila. Nya salamat, salamat kayo sa Max F M Koronadal City ni sila, Ate Pres.
Adi ay. Ah, ah.
Oo, naan sila. Nya sa una pag-adto na to anang Koronadal.
Kumusta sa Corona Dali ba naka-drama taguyat?
Oh, nakadama ta dito, Ate Pres, dugay na kay panahon mga nineteen eighties, forty pang dili pa kay naingon nga nindot kayo ang Koronadal sa una.
Oo. Dugay na, tinuod na. Ah, oo no?
Kay mag-travel ta dito forty pang abugas daan ato sa una o mag malong pa ta sa mga malong nga pinalit ato <laughs> ah, dito sa ato to palit dito Davao dito doon dito.
Abog pa ito.
Ah, mao na nga moagi ta atong Digos adto ta mamalit og malong sa Digos. Mga porting mga kuan.
Pero karon nindot ta kayo.
Ah, nindot kay.
Oo, gana nindot ta kayo.
Grabe na kay grabe gyud kay ang Mindanao, grabe gyud kay pagka-improve sa Mindanao karon Ate Pres.
Mm.
Nindot gyud yung mga cities, mga lungsod ug uban pa diha sa Mindanao. Salamat kayo. Thank you kayo, Tatay Digong. Unya sa tanan nga ato ang mga kaigsunan na Pres nga naminaw. Labi na gyud Bye Fermin Collantes na ni siya sa Max F M. Thank you kayo ni mga Bye Fermin. Ato lang ning gi-mention at Ate Pres kay mga kauban ra man sa nato sa buhat. Thank you. Salamat kayo, Ate Pres. Ate Pres.
Okay, ang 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 sender na ito karon adlaw.
Si Dudong uh, Tikoy. Kanis Tikoy.
Hmm? Tikoy?
Tikboy. Ah, Tikboy.
Tikboy.
Kanis Tikboy, Ate Pres, gusto na sa iyang mama maminyo. Daghan kani siya gitupo-tupo iyang mama tawag maminyo. Usa sa gitupo-tupo niya kinis Lucy.
Mm.
Sa di ko anang Lucy na uy, classmate na ako sa una.
Dayon.
Mas dako pa nag-itlog nako. Kay bayot ba Lucy?
Ah, bayot si Lucy.
Oh, bi bayot ba? Di, di siya. Dito siya iyang nanay namin sa silingan dito nga tigkuhag lamaw.
Nya.
Oh, kani si kasi pangalan na bam, kanang tiguhag lamaw bam. Tanawa ra bam, palit ko bam.
Nya, aga aga itong tikuhag lamaw mo iyang gikuan.
Ah, ah, si Tikay.
Ikay?
O Tikay. May tigo lamaw di murag ah murag uh, gi unsa na shotgun wedding, Ate Pres ba?
Ah, tikay. May gitupo niya.
O, dili shotgun wedding kana.
Niya gitupo niya, di ba?
O, o gitupo niya, unya gi, gi dot-dot gyud sa iyang mama, gipakatuog iyang anak pagmata, gihubuan gihubuan niya tanan kay hubog man.
Oo.
Pagbata nila, wa na. Si Tikay o si Tikoy, ah, nag-atik boy, nagduog na nga wa ni sinina. Unya gusto siyang mama nga ipakasal silang duha. Saon kuno na to ani.
Ang problema niya,
Mao ni nga ipakasal siya siyang mama kay oh, doon na nitabo nila kuno duha.
ah, oo.
Bisag wa niyo sa wa may nitabo na mo kay ako mismo kay bao ko doon na nitabo na mo. Paliw kuno ko bam.
Ah, bam.
Ah, dong Tikboy. Ah, kani, bam, ato ning kanan. Ah, kani si Tikboy Ate Pres butan tani bata pero ako na inana dong.
Tuyo yun sa imong mama nga maminyo ka. Ingal sa imong mama do nga di ko anak mangita ko babae nga tarong nga.
Mao na. Dili man kita sa babae nga nakaganahan gud siya, nakagusto siya, di ba?
Nakagusto siya. Oh, di kay anak ka diha do paita na dong. Lisod kay na dong inigdog ninyo nagagabi ano, piyong yung mata di yung kakabuka. Di mo kaganahan to. <laughs> Ikadog no unsa bam, unsa may basa diya sa Bible be?
<laughs>
Kung ari ka diri sa Sirach seven verse twenty-three, gingon diri kung may ah, mga anak kamo nga lalaki.
Hmm.
Okay? Okay. Ah, kung aduna ka may mga anak nga lalaki, edukaha sila, tudloi sila sa pagdis- pagdisiplina sila kaugalingon samtang bata pa sila. So kaning gihimo sa iyang inahan, part gyapon ni sa iyang pagmatuto sa iyang anak nga lalaki. Mm. Apan ko ako maghisgot na ka o kahimtang sa kasing-kasing, pinitik sa kasing-kasing. Usahay dunay mga kaminyoon nga pobre, dunay kaminyoon sa nga dato, pero mingon magunsa man kun amang gugma ang kun ang kaminyoon nang layat sa bintana mga plato o kutsilyo kay way gugma.
Tinuod.
Mm.
Lisod kay dong.
Oh, kay kanang unsay nga niong wa may kausel ang kaminyoon panalag magminyo sila kay wa man may gugma. Usahay kung dunay mga kahimtang nga ni kaminyoon nga way gugma, usahay manungog madungog nimo ang mga linya eh. Gipakaslan nimo akong lawas pero kung kasing-kasing wa.
Ah.
Mm. Drama man na bam.
Naingon bitaw ana, ha?
Drama.
Mao lagi ba madungog mo sa mga linya ingon ana?
Inana Ate Pres, kinalang gugma gyud kasi mo asawa eh.
Oo, tural.
Ako kulatahon kung Lisa sa una Ate Pres, kulatahon ko.
Di lang jud ka.
Di ko kay gugma kong Lisa.
Oh.
Labayon ko baso magsanti ko buwak yun.
Mo ba?
Targeton ko kutsilyo, wak yun. Butang kan Lisa sa una Ate Pres. Butang kay. Thank you kay ma, salamat.
Pero mo yung kag sa una karon di ay.
Wa no eh.
Di na buotan.
Di.
Unsa may akong buhaton, akon minoy ikiha kon dili ko magpakasal ni Tikay.
Ah.
Wara ba gyud taon ko'y gusto nining babayhana. Ug ikiha ka, mas maayo aron mahibaw ang huwes unsay imong tubag.
Kay para may bawaan.
Mao na.
Tinuod.
Mm.
Mas kamo pa'y kasabaan.
Ah.
No, mas kamo pa'y kasabaan tungod kay pinugos man ang maong kaminyoon. Gawas kung kana makita bitaw nato sa Facebook kanang adverpit sa mga lugar dapit sa ilahang Mindanao sa atong mga bisita. Doon na may ilang mga lugar ngadto ang mga ginikanan ra may magsabot nga minyoon.
Ah, tinuod na. Ah, ah.
Usa ka amigo nako nagsigig hilak na na sila anak usa ka buok.
Nga naman. Ah.
Iyang edad thirty-five, iyang asawa seventeen.
Unya? Mhm.
Dito na sa area na ni Sir Pis madam magsighilak.
Nga naman.
Kay
Magsumbong siya sa mga babae kay close friend man sila. Wa man tay gugma.
Di ba?
Mm, nya may ginak ginak mga babae. Ano may mga anakan nga wa maka mo'y gugma. Wa maka kay gugma cha.
ah, ang laki mo way love.
Oh. Mm, unsa may mga naa may anak usa, di gani ka mao kuno man laba.
Oh.
Ah, tinuod na. Sa ganina.
Mm. Gawa sa inyo na anak nga dili ka man laba, dili mag-unsa pa diha. Kung wala gyud kay gugma.
Tinuod na. Dili kay labaray mong gigugma.
Oh, munang mo.
Ang kasing-kasing yun mo gigugma.
Oh, munang Oh, mao nga man. Dungog nimo sa mga linya usay sa mga drama. Ngayon gipakaslan ko ikaw. Oh, gipakaslan tinuod ko. Pero ang ako ra kong lawas, ang akong kasing-kasing wa.
Bariyara na sa drama ni Consel Francis Paris sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Maura na!
Oh, oh, pero, oh, pero kung oh, pero kung atong katong ako lain man.
Ay, kalayo. Sa mo?
Oh, ano man?
Uy, ko nga, oh, unsa man, magpakasal to ani.
Hindi.
Ngayon sabi ko, oh, kupot hulo ka, mangita pagkakasal. Eh! Tama pa pa dito naman, no?
Kalago ang puzzle tihon.
R M.